Akala mo ba sapat na yung sipag para yumaman? Noong nabasa ko ang Rich Dad Poor Dad, parang sinampal ako ni Robert Kiyosaki. Lahat ng akala kong tama sa pera, mali pala. Kaya ngayon, isi-share ko ang ten lessons mula sa librong ito na bumago ng buhay ko. Kung naghahabol ka ng ipon o isa kang O F W na gusto ng magandang future, ito na siguro ang reality check na kailangan mo.
Lesson number one, humans learn from mistakes.
Unang aral na tumatak sa akin, hindi masama ang magkamali. Sa school, masama ang magkamali. Kapag nagkamali ka, bagsak ang grades mo. Sabi nga ng high school teacher ko sa history, wala akong mararating sa buhay dahil panay mali ang mga sagot ko sa exam. Kaya karamihan sa atin, takot magkamali. Pero sabi ni Kiyosaki, you either succeed or you learn. Noong unang negosyo ko, nag-invest ako ng fifteen thousand pesos sa cellphone cases at para mabenta sa F B Marketplace. Akala ko easy money. Ending, wala halos bumili. Napahiya ako, nawala ng tiwala sa sarili. Pero nung binalikan ko yung experience ko sa aking unang negosyo, natutunan ko kung paano mag-research ng market, mag-budget at maging matapang sa negosyo. Kung hindi ako nadapa, hindi ako marunong ngayon. Tulad ng pagbabike, madadapa ka ng maraming beses bago ka matututong balansehin ang sarili mo. Ganyan din sa pera. So ano ang takeaway natin sa lesson na to? Huwag mong katakutan ang pagkakamali. Mas nakakapanghinayang kung hindi mo sinubukan para iwas sa mga what ifs sa buhay. Kung gusto mong umasenso, tanggapin na bahagi ng journey ang pagkakamali. Fail fast, learn faster. Lesson number two, talk about money with family. Okay, sa ating next lesson, pag-usapan ng pera sa pamilya. Sa kultura natin, parang tabu ang pera. Bastos pag tinanong kung magkano sweldo mo. Kaya madalas, walang financial plan, walang transparency. Puro bahala na. Sabi ni Kiyosaki, rich families normalize money talk. Sa hapagkainan nila, usapan investments, negosyo at financial goals. Na-apply ko to sa amin ni Missus Noon, lagi kami nag-aaway sa gastos. Pero nung naging open kami, nag-set kami ng budget meetings at goals. Mas magaan ang buhay kasi meron kaming teamwork sa usapang pera. Kung hindi pag-uusapan ang pera, mahirap maabot ang ating financial goals. Transparency prevents misunderstandings and builds trust. Huwag ikahiya ang usapang pera. Mas mabilis ang progress kapag team kayo ng asawa mo o ng pamilya mo. Sa pamilya, honesty about finances creates unity and growth.
Lesson number three, play it safe is bad advice. Safe isn't always safe. Marami sa atin na nagsasabi na, okay na ako sa trabaho ko, kahit toxic, kasi at least stable. Pero sabi ni Kiyosaki, fear keeps people poor. May kakilala akong O F W, fifteen years na sa abroad, pero walang ipon. Takot siya mag-business o mag-invest dahil baka malugi. Pero habang takot siya, tumatanda siyang walang assets. Ako, kabado rin nung sinubukan ko ang YouTube at online selling. Pero yun ang nagbigay ng extra income at bagong opportunities sa akin. Safe doesn't always mean secure. Minsan, it means stuck. Small calculated risks open doors for you. Huwag hayaan ang takot magdikta ng buhay mo. Kung palagi kang safe, palagi ka ring stuck. Simulan sa maliit na risk para matutunan at mas lumawak ang opportunities mo. Lesson number four, stop doing what's not working. Ang ating lesson number four, insanity is doing the same thing over and over, expecting different results. Kung sampung taon ka na nagtatrabaho at wala ka pa ring ipon, baka may mali sa ginagawa mo. Nakaka-relate ka ba sa experience ko? Noong una, overtime ako ng overtime pero wala pa ring ipon. Hindi ko magets bakit walang natitirang pera after all that hard work. Wala akong budget plan, laging gastos agad. Nung binago ko na ang aking mindset at habits, nagbago rin ang buhay ko. Gumawa ako ng budget, nagbenta online at nag-invest. Doon lang nagsimula gumaan ang buhay ko. Kung hindi gumagana ang approach mo, huwag mo ipilit. Learn, adapt, and find smarter ways. Effort alone isn't enough. Kailangan ng tamang strategy. Here's the perfect example. Naaalala niyo ba yung Kodak? Dati sila ang hari ng camera at film. Halos lahat ng Pinoy family pictures noong nineties at early two thousands, Kodak ang gamit. Pero alam niyo ba, sila rin ang nakaimbento ng digital camera noong nineteen seventy-five. Ang problema, hindi nila nilaunch. Bakit? Takot sila na baka masirang film business nila na kumikita ng bilyon. Habang hawak nilang teknolohiya, hindi sila nag-adapt. May competitors sila tulad ng Sony at Canon ang sumikat. Pagdating ng twenty twelve, nalugi si Kodak at nabankrupt. Tandaan guys, hindi sapat ang sipag lang. Kung hindi effective ang diskarte mo, baguhin mo. Hard work plus smart work is equal to tunay na progreso. Lesson number five, use desire as motivation. My friends, gamitin mo ang pangarap bilang motivation. Ganito ang madalas na Pinoy mentality. Gusto ko ng bagong Samsung na phone, kaso hindi ko naman afford yan, huwag na lang. Pero sabi ni Kiyosaki, nililimit mo ang sarili mo kapag ganito ang thinking mo. Kaya dapat baguhin mo ito and ask yourself, how can I afford it? Noong gusto kong bumili ng bahay, ginawa kong motivation yon. Nag-ipon, naghanap ng extra kita, at ngayon may sariling bahay na kami ng asawa ko. Hindi masama ang pagiging greedy at may ambisyon sa buhay.
Kundi yung wala kang ambisyon sa buhay at panay pa ang reklamo mo. Sinisisi mo na ang lahat maliban sa sarili mo kung bakit hanggang ngayon naghihirap ka pa rin. Goals aren't just dreams, they're fuel. Kaya kung may gusto kang maabot, kotse, bahay, bakasyon, gamitin yon para mas lalo kang magsipag at maging wise sa pera. Huwag mong sabihin na hindi kaya. Tanungin, paano ko kaya maaabot to? Dreams turn into goals when paired with action. Lesson number six, pay yourself first. Unahin mong bayaran ang sarili mo. Kadalasan, nakakaipon lang tayo kapag may sobra o natitira sa sahod natin after nating bayaran lahat ng bills. Pero aminado tayo, madalas wala nang natitira. Ito ang Kiyosaki's rule. Save first, spend later. Nung sinimulan ko ito, nilagay ko agad ang ten percent ng sahod ko sa M P two bago bayad ng bills. Medyo scary nung una kasi parang kulang ang pera ko. Pero napilitan ako maghanap ng extra kita. One year later, may emergency funds na ako. Pag inuna mo ang sarili mo, mas malinaw ang priorities mo. Kahit maliit ang sahod, kaya mo magsimula ng habit na magpapayaman sa'yo. Kung gagawin mo to, you will always think of ways kung paano ba pagkakasyahin yung pera after saving. Or you'll start thinking, paano ba madadagdagan ang kita ko? Treat savings like a bill you must pay. Discipline is the key, guys. Hindi dahil sa laki ng sahod yan. Lesson number seven, focus on assets, not liabilities. Ano nga ba ang asset versus liability? Asset, nagpapasok ng pera sa bulsa mo. Liability, kumukuha ng pera sa bulsa mo. Simple, pero napaka-powerful. May kapitbahay ako, imbis na bagong phone na bilhin, bumili ng tricycle panghanap buhay. Ngayon, nakapagsimula na rin siya ng isang maliit na sari-sari store at asawa niya nag-aasikaso. Samantalang yung kakilala kong may bagong kotse na hulugan, baon sa gastos buwan-buwan. Karamihan sa atin, inuuna ang wants kaysa investments. Kaya ang tunay na yumayaman, yung bumibili ng mga assets para kahit tulog ka, kumikita pa rin. Kaya remember guys, tanungin mo ang sarili mo bago bumili. Magpapayaman ba to sa akin o dagdag gastos lang? Focus on buying assets that put money in your pocket. Lesson number eight, surround yourself with smart people. Be around people who are smarter than you. Kung puro gala at inuman lang ang barkada mo, malaki ang chance na matutulad ka sa kanila. Pero kung ang kasama mo ay yung mga taong may diskarte, investors at business-minded, matututo ka at matutulad ka sa kanila. Ako, natuto mag-YouTube at content creation dahil kinausap ko yung mas magagaling sa akin. Learning from mentors saved me years of trial and error. Hindi mo kailangan maging expert sa lahat. You just need to be willing to learn. Build relationships that teach and inspire you. Your circle matters. Don't be the smartest person in the room. Be the most willing to learn.
Lesson number nine, more money won't solve problems. Totoo ba yung kapag mas mataas ang sahod mo, mas maganda ang buhay mo? May kilala akong fifty thousand ang sahod pero laging broke. May isa naman akong kilala, fifteen thousand lang ang sahod pero may ipon at investments. Ang difference? Mindset at habits. Kung wala kang disiplina at plano sa maliit mong pera, hindi mo rin mahahandle ang mas malaking pera. Sabi nga nila, more money just magnifies bad habits. Ano ang takeaway natin dito? Hindi income level ang problema. Financial literacy at self-control. Ayusin mo muna ang mindset at financial habits mo bago mo isipin ang pagpaparami ng pera. Lesson number ten, take action. Action beats inaction. Maraming nangangarap yumaman pero konti lang ang kumikilos. Ako, kung hindi ako nagbenta online at sinubukan ng YouTube, wala sana akong extra income ngayon. Start small, kahit piso-piso ang kita, okay lang yan. Kahit mabagal. Momentum builds confidence. Ang sikreto, simulan na kahit imperfect. Hindi mo kailangang maging ready sa lahat bago magsimula. Kung may balak ka magnegosyo or side hustle, simulan mo na ngayon. Kahit maliit, kahit dahan-dahan, mas mahirap habulin ang oras kaysa pera. My friends, tandaan, hindi pera ang sagot sa kahirapan, kundi kaalaman, disiplina at action. Paki-comment naman guys kung anong lesson ang nagustuhan mo for today.